Pagbati sa iyo. Ngayong araw, uh, sisirin natin yung ilang mahalagang tanong at ideya galing sa mga appendix ng KOINOS, Faith Without Walls.
Oo, itong mga material na ito, yung mga discussion questions, exercises, pati yung mga practical applications, ano, parang hindi lang siya para pag-usapan eh.
Tama, ginawa talaga siya para um, magdulot ng pagbabago. Ang mission natin ngayon, kunin yung pinakaimportante para sa'yo. Yung tungkol sa, ano, pag-iisip muli, kung paano ba dapat mamuno, magtipon, tsaka magpalaganap ng pananampalataya. Alam mo yun, sa labas ng, ng pader ng simbahan.
Yun nga.
Okay, sige. Himayin na natin to ha. Unahin natin yung isang tanong galing sa Appendix one. Medyo mapapaisip ka dito ha. Kasi parang hinahamon talaga yung nakasanayan natin eh.
Ano yun?
Ito, paano kung yung mismong structure ng simbahan mo, yun pala yung pinakamalaking hadlang sa tunay na discipleship? Ah, tinutulak tayong magtanong, kumakapit pa ba tayo sa modelong hindi naman talaga parang pinagawa ni Jesus?
Mm, mabigat nga yan.
Di ba? Ano kaya yung posibleng mawala? Pero ano rin yung pwedeng mapala kung ipagpapalit natin yung um, performance sa presence, yung pagiging present talaga?
Alam mo, ang ganda niyan kasi kumukonekta yan dun sa konsepto ng Institutional Drift Audit sa Appendix two.
Ah, yung audit, okay.
Oo. Kasi tinutulungan ka nun na suriin ano ba talaga yung nagda-drive sa mga tao para sumali. Yung relational connection ba o yung galing lang ng mga programa? Parang ganun. Tsaka tinitingnan din, yung sukatan ba ng spiritual health, nakafocus ba sa tao o sa performance metrics?
Oo nga no, madalas hindi napapansin yung pag-drift na yan eh.
Exactly. Unti-unti pala lumilihis na sa original mission na dapat ano, focus sa tao, sa relasyon.
Yun. At dito na papasok yung isa pang parang critical point mula sa Appendix one din, yung pagbabago ng tingin sa leadership.
Mm.
Tinatanong doon, kung ang leadership pala ay relational, hindi positional, ano yung hinihingi nun sa'yo? Sa'yo mismo. Saan ka ba natutukso? Um, mag-control imbes na mag-cultivate, alagaan yung mga tao.
Naku, totoo yan. Yung temptation to control.
Meron pang exercise doon, di ba? Yung authority versus influence sa Appendix two?
Oo yun. Para ma-check mo kung yung pamumuno mo ba galing lang sa titulo o sa tunay mong spiritual gifts tsaka influensya.
Gets, hindi lang dahil may pwesto ka.
Tama.
At kung titingnan natin yung bigger picture, importante talaga yung focus sa malalim na relasyon sa community, paulit-ulit yan sa Appendix one eh.
Oo, napansin ko rin yon.
Hinahamon ka talagang isipin, ano kaya itsura ng community mo kung i-design mo siya based sa relasyon, hindi sa routines lang, yung mga nakasanayan lang?
May tool pa nga doon, di ba? Yung One Another Inventory.
Ah, oo, yung inventory sa Appendix two. Maganda yun para makita mo kung yung mga utos ba sa Bible, yung mga one another commands, alam mo yun, Romans twelve, First Peter four, kung nasasabuhay ba talaga o nasa papel lang, pamamahalan, paglilingkod.
Hmm. Practical check talaga.
Oo.
At hindi lang pala paloob yung tingin, kundi palabas din, ano? Kasi nabanggit din sa Appendix one yung crucial shift mula sa basta addition lang yung pagdagdag papunta sa multiplication.
Mm, pagpaparami.
Yun, critical na shift yun.
Tapos yung tanong doon medyo matapang, nagtatayo ka ba ng brand o nagsisimula ng movement?
Ouch!
Pero kailangan itanong yan.
Oh, at uh, kasunod nun, paano natin hinahanda yung mga leader na handang isend out, isugo, hindi lang yung magstay lang sa loob para mag-serve?
Meron din test para dyan, di ba? Yung multiplication readiness test sa Appendix two para ma-assess kung ready na ba talaga yung grupo.
Okay, so may mga konsepto, may mga assessment tools, pero paano yung execution?
Ah, eto na, yung Appendix four. May mga practical na gabay doon, yung actionable to-do list exercises. Sistema siya eh. Una, capture. Lista mo lahat ng ideya, challenges, tapos clarify. Linawin mo ano ba talaga gagawin.
Okay.
Tapos, define next actions. Ano yung pinakaunang hakbang? Sunod, organize. Ayusin mo per context. Tapos, weekly review, check mo progress linggo-linggo. At panghuli, daily intention. Ano yung pinaka-importante mong gagawin for that day para sure na may nangyayari.
Wow, parang ang systematic nung approach para hindi lang hanggang usapan.
Yun yung goal. Mula idea, maging action.
Sige. So, kung ibuod natin lahat ito para sa'yo na nakikinig, ano ba yung pinaka-main challenge dito? Siguro, yung pag-isipan mong mabuti kung paano ka o yung community mo um, lalampas sa mga nakasanayang structures.
Oo.
Papunta sa mas simple, mas relational, at mas missional na pamumuhay ng faith.
Pag-shift yan eh, mula sa pagiging audience lang, maging participant ka na, mula sa programa, papunta sa tao.
Tama? Mula sa posisyon, papunta sa relasyon.
At mula sa addition lang.
Papunta sa multiplication.
Yun yung malaking goal.
Okay? So, bilang pangwakas, may iiwan kaming tanong para sa pagninilay mo. Hango pa rin to sa Appendix one.
Sige, eto yon. Posible kaya na yung susunod na great spiritual movement eh magsimula pala sa sala nyo lang, sa bahay nyo?
Hmm. Hindi sa malaking building.
Hindi necessarily. So, Kung posible yon, ano yung isang maliit na pagbabago na pwede mong simulang gawin ngayong buwan para lang umusad ka papunta doon?
At ito pa, para pag-isipan mo rin, limang taon mula ngayon, ano kaya yung bagay na baka pagsisisihan mong hindi mo ginawa o sinimulan ngayon based dito sa mga napag-usapan natin?
Malalim na tanong yan para tapusin ang usapan natin.